Hello guys, good morning, good afternoon all over the world. For this video guys, mag-roll tayo ng mga kartolina guys. So, iba't ibang color yung ating mga kartolina na pangbenta ngayong pasukan. So, hindi pa naman totaling kompleto lahat yung mga napamili kong school supplies, pero inuunti-unti ko na silang i-prepare. Like ganyan sa kartolina, hindi naman natin i- basta ibigay diretso ng buo lang na parang nakalatag siya. So, kailangan natin i-roll. So, yan, kulay blue, mayroon akong kulay white, yellow, pink, green, at saka red guys. Yan ang mga available color ng mga kartolina dito sa ating munting tindahan. At malapit na ang pasukan guys, naamoy na natin na malapit na ang mga pasukan kasi nakikita ko na dito na nagbibrigada na sila. So nag-start na yung brigada nila. Kaya kailangan ready tayo at prepare tayo sa mga pangangailangan ng mga estudyante. Ayan, keep on watching na lang guys. At thank you sa lahat ng mga Musclenatics members, to all my supporters, subscribers, followers. Thank you very much guys for all your support. God bless us all. At nagamit ko na pala yung aking three sixty auto face tracking na ano guys, um, cellphone holder. Ayan na siya nagamit. Kaya gumagalaw-galaw yung camera kasi na, nas, ano niya yung face natin. Keep on watching guys.